Ano ba? Nakakatunaw ka na nga.
Hindi naman.
May gusto sana akong sabihin sa'yo. Kaso, baka magalit ka eh.
Ano yun? Sige, hindi daw. Ituloy mo.
Alam mo, nung una kitang nakita, nasa jeep kami ng Tia Juana ko. Tumigil kami malapit sa inyo at nakita kitang bumaba sa iyong kabayo at sinilip mo kami sa jeep. Naaalala mo?
Oo, oh, hindi ko nalilimutan.
Totoo?
Totoo!
Eh, kasi baka magalit ka.
Anong ikagagalit ko? Tulong!
Kasi buhat nung makita kita, nagdarasal ako bago ako matulog na makita kita muli. Ako ay nag-iisa at wala akong kaibigan. Sino nga ba hinahanap mo noon?
Noon ay kapares mo, ngunit ngayon ay ikaw.
There are times when I just want to look at your face with the stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace in the cold night. I just can't believe that you are mine now.
Ang kwento ng buhay ko ay pares ng kay Cinderella. Binihisan ako at dinamitan ni Doña Memay ng marangya.
Itinuring ko siya na mami at anak din ang turing niya sa akin. Ngunit sa tuwing magbibihis ako at mag-aayos, ang kasambahay na sina Aling Tiang at Vilma ay kapwa nakatitig sa akin na parang naawa. Di naglaon, ay pinauwi na si Aling Tiang at ang batang si Sayas. Ngunit muli, nahuli, ako, nahuli kong nakatitig sa akin si Vilma. Nakakairita ang mga ganong klaseng mga titig. Isang gabi ay gayak na gayak kaming umalis ni Mami kasama mga pamangkin na sina Lor, Chick, Ban at Tinay at nagtungo kami sa bapor sa likod ng Manila Hotel. Nabulagan ako at nagpasya akong pasukin ang pagiging hostess. Ngunit maraming tao sa nayon na iyong mga nangungutang at hindi nagbabayad. Kaya, kaya nagbalik ako sa Maynila at naging tindera sa tindahan ng intsik na ama ng anak ni Marie.
Nabalitaan ko nagtungo na sa Amerika si John Lee. At ang tanging iniwan na lamang sa akin ay sobre na may laman na limang libo. At ang bunga ng pananamantala niya ay, oo, nagdadalang tao ako.
May pabor sana akong hihingin mula sa'yo.
Ano po yun?
Nais kong patayin mo si Lino Rivera. Aba, kay rami na atang naipagkaloob ni Padre Amando sa lalaking yan. Ang lupain ay parang lupa lamang na pinagkakaloob at pinaniniwalaan kong pag-aari pa rin siya ng aking ama.
Lino, nais sana kitang kunin bilang bodyguard ko.
Ho? Bakit ako pa?
Dahil palagay ang loob ko sa'yo.
Sa tingin ko po ay mas maipapagtanggol ko kayo ni Bidong.
Maaari ba akong dumalaw sa Piñan pagkatapos ng palasan?
Sige po, siya nga po pala. Si Lino na yung nagbabayad ng lahat ng gastusin namin sa bahay. Pero hindi ko na siya nakikita pagkatapos ng libing ni Ama.
Nga pala si Bidong, hindi ko na siya nakikita.
Takot po siya kay Inay. Tinanggihan pa nga niya yung, yung pagiging bodyguard niya kay si Char. Gusto niya ata magkaroon ng bagong hanap buhay.
<laughs> Kamusta naman po kayo?
Okay naman ako.
Dumalaw po ako sa balaw ng yumaong kapitbahay ni Lino. Sabi po ni Huli ay matagal nang hindi nila nakikita si Lino at siya daw po ang nagpap nagpapasan lahat ng gastusin ng pamilya ni Huli.
Hay, ano ba yan? Hindi man lamang mabisita ni Lino ang sarili niyang anak. Kawawang Ernesto.
Tungkol po kay Ernesto, nais ko po sana pag-aralin si Ernie at saka si Ernesto sa Maynila upang doon magkolehiyo.
May napapansin ako kay Abogado Ligon. Tuwing nasasabi ko ang di pagdalaw ni Lino, ay iniilasan ang mga mata niya at naisip ko na balang araw, maaari kong maanyayahan si Ligon sa isang confectionarion at doon masasabi ko na ang lahat. At may nababalitaan ako na kumakalat daw sa Maruhat ang balitang nagpadala raw ako ng malaking halagang panlimos sa mga dukha na ipinamumudmod naman ni Bidong dahil hindi daw ito totoo. Binabalak ko pa lamang yon at hindi pa naman ito natutuloy. Hindi ko balak salawin ito at tanging si Lino at Don Tito lang ang makakapagpaliwanag nito sa akin.
Ng aking nais na makakuha ka ng mahiwagang susi. Ang susi na ito ay mahiwaga sapagkat matutugunan nito ang lahat ng iyong kailangan at nais. Ang susi na ito ay parang lampara ni Aladdin na sa isang iglap ay magaganap na ang ninanais mo. Ito ay salapi, sapagkat ang salapi ay nakapagbibili ng lahat ng nais ng tao.
Ano ba ang nais mo na ipagawa sa akin?
Pag-isipan mo yan sa loob ng twenty-four oras. Lamang, papanig ka ba o hindi? Bibigyan ko ng twenty-four oras upang makapag-isip ang kapatid natin na si Bidong. At ikaw, inuutusan kita na putulin ang kahit na anong komunikasyon na meron ka sa labas ng gusaling ito. Mapanganib na at baka malaman ni Lino.
Opo.
Aling Ambrosia, mukhang maghatid kayo ng mga labahin ah.
Ay oo, bakit? May ipag-utos ka ba?
Opo, sana. Ah, may kisuyo po sana ako na pakiabot po ito kay Lino. Imbitasyon po yan dahil magtatalumpati si Ernesto sa wikang Tagalog.
Ay, o sige, mauna na ako. Ipapaabot ko na lamang ito kay Albino.
Bakit di magawang limutin ka? Bawat sandali ika'y naaalala.
Hmm, nag-aalala ako na baka sumama ang loob ni Didang. So hindi ko magpunta sa handa niyang minindal.
Tangi kong dasal sa may kapal, makapiling ka
At paano na kaya si Lino? Patuloy siyang lumalayo sa akin. Sana naman ay hindi niya palampasin ang talumpati ni Ernesto.
muli.
Oo, nais ko siyang makita.
Bakit di ka maalis sa isip ko?
Hindi ako matahimik dahil sa pagtakas ni Bidong na sadyang kahina-hinala. Napagpasyahan niya na dapat niyang unahin ang kapakanan ni Bidong sapagkat buhay at hindi puso ang nakataya dito.
Atin pong pakinggan si Ernesto Rivera upang handugan tayo ng isang talumpati sa wikang Tagalog.
Sa ating lupang sinilangan, sa ating Pilipinas!
Di kapansin ang kislap ng bituin pagkapiling ka sinta. Kahit liwanag ng buwan sa gabi, di ko na nasisita.